Hindi naaalis na plema na para bang nakadikit na sa iyong lalamunan at kapag ikaw ay umihem ay talagang may putok sa dibdib. At ang ituturo ko sa inyo ay dalawang bagay. Palalakasin ang immune system at yung kailangan na matanggal ang bakterya o worm sa ating lalamunan at sa ating baga. So guys, magpiga ng lemon. At 1:1 ang timplahan nito. So gagawa ako ng 2 kutsarang lemon at 2 kutsarang honey. So ito ay ating paghalu-haluin lang. So kung talagang masyadong maplema ang inyong dibdib ay talagang uminom kayo sa umaga at sa gabi. At kung kayo ay magtitimpla ng marami nito, ilagay lang ninyo sa ref at siguraduhin lang ninyo na kapag kayo ay iinom ng isang kutsara sa umaga at saka sa gabi ay haluin mabuti. At para naman matanggal kaagad ang inyong plema na nasa dibdib, at kung gusto nyo talagang matanggal ang mga nakadikit na plema dyan, ay pagtiyagaan ninyo ang pag-inom ng isang kutsara ng olive oil sa umaga. Basta kahit na tanghali ay pwede rin naman. At paalala ko lang sa inyo na ang olive oil ay talagang masakit sa lalamunan. Pero ang iisipin nyo lang talaga ay para matanggal lang yung mga nakadikit sa inyong lalamunan at sa inyong dibdib. Yung plema talaga ay napakahirap tanggalin, pero kung ito ay ko-continuous nyo ng pag-inom ay talagang hindi nyo na namamalayan na hindi, wala na pala kayong plema. Alam nating lahat ang magkakambal ay ang ating ilong at ang ating lalamunan. So kung kayo'y nagpapagaling ng lalamunan dahil umiinom kayo ng isang kutsarang olive oil araw-araw, so kukuha kayo ng Johnson Buds at talagang isasawsaw ninyo sa olive oil at ito ay ang ipanglilinis ninyo sa ilong. At kung hanggat maaari ay talagang nakahiga kayo para yung katas ng konti ng olive oil ay pumapasok, yun naman ay lalabas sa ating lalamunan. Meron mang konting sakit o kirot na mararamdaman ay pagtiyagaan ninyo ang pag-inom nito at ang paglilinis sa inyong ilong. So ito kasi ay hindi nyo malalaman na ang katotohanan kung ito ay hindi nyo susubukan. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!